May mga pamilya din kami. Ito ang pahayag ng ilang empleyado ng Sanjeff Plantation Incorporated o SPI na nababahala matapos umano'y muli silang hinaras ng negosyanteng si Dr. Ramon Floresta sa kanilang sakahan sa Tuburan, Tulunan tanghali kahapon. Ayon sa pahayag ng empleyadong eksklusibong nakapanayam ng Radyo Bida na dumating ang tatlong sasakyan ng negosyante at pinapababa ang armas ng apat na mga security personnel ng sakahan. Pero tumanggi ang mga ito at nauwi sa mainit na diskusyon sa manager ng sakahan na dati ring tauhan ni Floresta.
Ang nahitabo daw sa makilala, naa daw ko'y kalabtanan ato. Gawa-gawa daw ako sa mga tawo nagpatawag, sa mga landowner, nga katong mga landowner, piki daw to ang among gipaatubang dito sa munisipyo. Isa daw ako nga nagapang-recruit asang mga NPA nga himuon nako nga security. Mao to nga na medyo nag-init among istorya. Giingnan ko man, pataka lang sila ka istorya.
Matapos ang higit kumulang isang oras ay saka umano tinanggal ng grupo ang tarpaulin ng Sanjeff at kinuha ang truck na may kargang higit kumulang 10 toneladang bunga ng oil palm kasama rin ang traktor saka sila umalis. Umaapila ang nasa 6 na pumatrabahante na naway magkaayos na ang mag-ama upang hindi sila madamay. Gusto lang naman anilang magtrabaho at may madalang pagkain sa kanilang pamilya.
Sama na ang bangit ninyo kay sa korte man na kamo tana ang mag-istorya sina kay wala kami labot sina.
Ay na to ko nga magkasinabot sila mag-ama. Daganaw ka lang nadamay ba? Tabantir man mi.
Nagtrabaho ta para sa pamilya, di ba? Kailangan ta og di sila maghimo og dili maayo nga tikang.
Patuloy pang nakikipag-ugnay ng Radyo Bida kay Ramon Floresta upang kunan ito ng pahayag. Nabatid na may gulong namamagitan sa negosyanteng si Floresta laban sa dalawang anak nito dahil sa away sa lupa at mga ari-arian. Luigi Alan Tutor, NDBC Bida Balita.